Ito yung ating incubator mga ka-farmers at meron tayong problema dito dahil hindi natin na-transfer agad sa hatcher yung mga itlog dito. Kaya ang resulta, ito, nahuhulog na yung mga sisiw dito sa ilalim ng ating incubator. So nalimutan kong i-transfer ito at ngayon pala yung date na mapipisa ito. Kaya ito, meron ng mga sisiw at yung iba nasa ilalim. So mamaya ito-transfer natin ito sa hatcher.
Hello. Hello chicks. Nalimtan mo balhin sa hatcher. Dali. Hugaw na ni atong incubator. Dali. Atong ibalhin sa diri sa hatcher. Oops, ya man ni. Diha sa mo pagpainit. Panghaon ning tipaka.
Ngayon mga ka-farmers ay magpupurga tayo sa ating mga sisiw na month old at meron three weeks old. So ang gagamitin nating pamurga ay ito. At isang sachet nito mga ka-farmers ay isang galong tubig or apat na litrong tubig. So ito, apat na litrong tubig ang laman nito. So ito yung tinatawag na isang galon. Yan. So ito, uh, ilalagay natin ito yung powder dito. Imimix natin pero hindi lahat ito ibibigay natin. Bali, hahatiin natin ito sa dalawa dahil hindi naman mauubos lahat ng ating mga sisiw at masasayang lang yung pamurga. Kaya itong isang, lit-, uh, isang galong tubig ay ba, hahatiin natin sa dalawa. Bali, dalawang litrong tubig lang ibibigay natin per batch ng ating mga sisiw. Alright. At ito naman, Ito yung mga nasa week old na mga sisiw natin. Hindi muna natin sila pupurgahin at bibigyan muna natin sila ng vitamins. Ito yung ibibigay natin sa kanila, yung Vitamin Pro. So dahil uh, napakaganda ito, multivitamins, merong minerals, B-complex, electrolytes, amino acid at saka probiotics. So kumpleto na mga ka-farmers. So anti-stress din ito. So ito yung ibibigay natin sa mga week old natin na mga sisiw. Ito. At uh, ngayon magtitimpla na tayo ng pamurga nila. Alright. At ito naman yung para sa sisiw natin. So konti lang ang ilalagay natin dito dahil kalahating litro lang naman yung paglalagyan natin. Alright, so ngayon ito yung ipapainom natin sa kanila. So ito na mga ka-farmers yung ipapainom natin sa ating mga alagang sisiw. So ito ay Gatorade, oh Gatorade. Ito ay uh, yung bastonero na ginamit natin at ito naman yung Vitamin Pro na para vitamin sa ating alagang mga sisiw. Alright, let's go. Ipapainom muna natin ito. Alright. So ayan mga ka-farmers, ang sekreto pala para mabilis uminom yung mga sisiw natin, ng, especially kapag naglalagay tayo ng pamurga, ay uh, papakainin muna natin sila. After thirty minutes or one hour mga ka-farmers, tsaka na natin bibigyan ng tubig. Sa ganung pamamaraan, nauuhaw na sila, kaya mapapansin nyo ay talagang uh, diretso agad sila sa tubig. So sa ganyang pamamaraan, sigurado tayong makakainom yung mga sisiw natin nang linagay natin na pamurga. Alright.
Ito pala mga ka-farmers, yung ginamit nating pampurga sa mga sisiw natin ay pwede na nating pamurgahin yung mga sisiw natin na nag-iedad ng one month old. At saka dito sa akin ay sinisimulan ko na rin yung three weeks old na running, uh, one month old na purgahin sila. So sa ganitong pamamaraan mga ka-farmers, hindi masasayang yung binibigay natin na feed sa kanila. Dahil kapag maraming bulate yung kanilang, uh, katawan, ay maaaring hindi nila makukonsume yung nutrients na nandun sa feeds. Kaya isa ito sa mga pamamaraan natin para talagang maging healthy yung mga sisiw natin. So itong paglalagay uh, natin ng pamurga, po, ang next naman natin na pagpurga nito ay sa mga susunod na buwan na naman. So kahit isang beses sa isang buwan tayo magpupurga. So yung ginamit nating pamurga ay pwede natin yan, uh, gamitin din sa mga malalaking manok at dito sa mga sisiw natin. So ganyan mga ka-farmers ang pamamaraan ko dito sa aking manukan. Alright? Ito mga ka-farmers, meron din tayong mga nasa four hundred plus na mga sisiw na dito. So napakarami na nito mga ka-farmers, kaya wala na tayong uh, extra brooder na pwedeng paglagyan ng ating mga sisiw. At sa mga gustong mag-avail dyan ng mga white leghorn natin, meron tayong mga pure white leghorn dito, pero mga sisiw pa lang. Meron tayong mga Orpington Blue crosses ng Barred Rock at blackaustralorp. So yan yung uh, mga available natin. Ito mga sisiw pa lang yung mga pwede ninyong i-avail, pero dito lang sa Negros Oriental na pwede ninyong makuha. Outside nito mga ka-farmers, outside Negros Oriental ay baka mahirapan tayo or di kaya mamahalan kayo sa shipping fee. So yun ang isa sa mga problema sa pag-ship ng manok dahil medyo may kamahalan yung shipping ng mga manok. Pero kung willing naman kayong gumastos mga ka-farmers ay pwede naman isi-ship natin ng manok kung nasaan man kayo dito sa Pilipinas. Pwedeng pwede po yan. So yun lang mga ka-farmers at maraming salamat sa panonood sa ating mga videos. Sana mag-subscribe ka at i-share mo na rin ang video na ito. Maraming salamat at happy farming! Woo!